Ay, nakita ko na talaga si Maymay, entrance ni Maymay sa may pa-VIP nga talaga at may pa-guide pa itong mga organizers kay Marydale maymayentrata sa nangyaring simula at wakas ng SB19. Ah, diba? Finally, nakita ko din. Ang tagal kong hinanap ito, bye. Salamat, Mitch. At naipost mo ito sa Twitter. Let's go and have a look at this one. Go! Ah, di niya kasama si Jabien dyan. Ibig sabihin, magkasama silang pumasok pero hindi sila magkatabi. Pwede bang ganon? Ay, hindi ko masyado sigurado, mga kaibigan. Pero at least, sa wakas yung hinanap natin ay nakita din natin. O, diba? Ipinirepost ni Megumi ang post ni Maymay sa kanyang IG saying, world class to buy, walang mag-move on. And of course, syempre, sino ba namang hindi? Grabe, nakaka-goosebump kaya ang habang nanonood ako ng mga video clips, nakikita ko talaga yung galak ng mga tao. The way they wave their lights, may pa-ocean, blue ocean wave pa sila. Ay talagang yun ang sinasabi na kung konsyerto, konsyerto, yun ang totoong konsyerto. Kung saan, hindi mo masabing iilan lang ang dumalo, kundi nako, even yung si apl.de.ap, eh, hindi naman talaga nakastay sa Pinas yan. Pero umuwi dahil sa gustong mapanood itong SB19, mga babies daw niya, ready na for, ayun, for world tour, mga kaibigan. So yes, yung update na yan ni Mitch ang talagang hinanap natin. Thank you, thank you ng marami. At nakita din natin na kung hindi ba siya gininaw doon sa lamita. Pero hindi naman siguro sa dami ng mga tao kung kaya mainit ang Philippine Arena ng konsyerto ng SB19. Sabi nga ni May, and soon they'll show what they are made of to the world. Congrats to everyone involved with this production. Blue Ocean for Mahalima, the world is yours, SB19, diba? Just imagine Paolo Valenciano, ang direktor ng konsyerto na yan. Ang galing ng may pa, ano pa nga sila eh, may paakyat-akyat sa ere. Aha, shooting stars. Tapos may paikot doon sa napakalaking stage na ang daming Pwede nilang ikutan dahil sa pagkaganda ng pagka-design ng stage ng Philippine Arena. So yes, mga kaibigan, that is what Maymay is saying about world class Dubai. Kasi sobrang nakakalula yung sigawan ng mga tao, dumadagundong at umaalog daw po ang Philippine Arena. Kaya napakalaki ni Inday Maymay na isa siya sa naimbitahan na dumalo. Imagine, just imagine, this is SB19. And for sure, the tickets are not just like peche-peche lang. Sigurado ako, thousand of thousand ang ginasto ng iba para lang makapunta sa harap. At even yung nakaupo sa malayo, hindi na nila yun ininda dahilan sa ramdam na ramdam nila ang totoong konsyerto sa loob ng Philippine Arena. Maraya is saying salamat SB19 official dahil binigyang kulay ninyo ang maitim naming mundo tulad ng mga ilaw na patuloy naming iwawagayway para sa inyo ngayon. Kaya naman ang bibigyang liwanag. Kayo naman ang bibigyang liwanag. Blue Ocean for Mahalima, the world's yours SB19 ang pa-hashtag nila na hanggang ngayon ay hindi pa matapos-tapos, mga kaibigan. Dahilan sa magkaibigan itong si Stell Maymay at itong SB19 at dahilan sa talagang binigyan nila ng masarap na invite itong si Inday. Kung kaya ito at ako, nakailang video upload na po tayo about Mahalima, about SB19, about atin mga kaibigan, yung response ng atin sa SB19. Grabe, sobra, nakakalula. O, diba? So that is the latest on Maymayentrata and the SB19 concert Simula at Wakas. This is your friend, Alexander Lexi Jules. I will see you later for more, mga kaibigan. And yes, itidikit po natin dito ang iba't ibang video clip na kung saan nagbibigay pruweba gaano kalakas at gaano ka mapuwersa. Grabe ang powers nitong SB19 while performing, mga kaibigan, while giving love to their audience. Aha. Simula day 1 hanggang day 2. Sabi ng iba, pumunta ba uli si Vice Ganda? Yes, nakita natin yung napakagandang entrance ni Vice Ganda. Nakita natin yung interaction ni Gary Valenciano with SB19. So kung kaya, narito na po, huwag natin patagalin, mga video clips from last night's day 2 ng Simula at Wakas ng SB19. Siyempre, kasama sa audience, Maymayentrata. Let's go!
Hindi naman pwedeng same-same lagi yung ipapakita natin.
Kasama siya kahapon.
Okay, sige. Ba't hindi nakaprepare?
Kung nakaprepare.
Ah.
Okay.
Traffic.
Sa lahat ng mais, mag-ingay!
Peace out.
Okay, ang daming comment.
Siyempre ako naman, inaasahan ko dito yung mga sisiw. So, narinig na ako. Ingay nga. Pero patawagin ko kayo. Lahat ng sisiw, mahal ko kayo. Mahal ko kayo, totoo lang. Yeah.
Hindi ko nang tawag niya sa akin kahapon eh. Nasaan dyan yung mga packer na hotdog? Hindi, meron kasi akong tinatawag na community. The Pack yung tawag. Ang tawag namin sa kanila.
Ah, the pack, wolf.
Packer. Oh, packer. The Packer.
Yeah, pack of wolves, yeah. Siyempre ayaw natin na misunderstood nga tayo, di ba? Okay, packer daw pala yun. So, ayun, the pack. Actually, may nakita akong ano, bus kahapon na the pack yung tawag. Nakita ko sa bus.
Bus.
Oo, bus.
Oh, meron lahat. Actually, meron lahat.
Oo, meron. Oo, nakita ko.
Bus? Bus? Di ba rin yung bus? Si Bus.
Ah, si Sob, si Sob. Okay, next naman si Stell. Sorry, sorry, Stell.
Go, go lang, go lang.
Pinapabayaan.
Usap lang kayo.
Tumingin ka na sa likod eh. Ayaw na ano.
Gusto ko mag-usap kayo.
Yeah, sige, sorry. Pasensya na.
Sige. Para maiba naman. Kasi lagi ko silang tinatawag sa house nila eh.
Ah.
Tatawagin ko naman sila sa endearment namin. Asan yung mga girlfriend ko dyan? Grabe yun. Magingay nga yung mga girlfriend ko dyan. Grabe. Grabe yung si Steven.
Tama, tama.
Sino girlfriend?
Tama, tama. Swerte nila, no?
Oo nga eh, grabe.
Wait lang!
Swerte nila, grabe.
Kasi tinawag ko yung girlfriend eh. Asan yung mga boyfriend ko dyan? Mga boyfriend ko, mag-ingay kayo!
Let's go! Let's go!
Siyempre kung may girlfriend ako, meron din akong boyfriend.
Siyempre naman.
Boyfriend, mag-ingay nga kayo.
Ooh, grabe, dami yan. Ay,
Uy!
Siyempre natawag nyo na, di ba? Ikaw, mais, sisiw, hotdog, girlfriend.
Asan yung mga asawa ko dyan? Grabe, mga asawa.
Hindi na Stell, tinatawag ka, girlfriend. Tinatawag ka, girlfriend. Girlfriend.
Nagluto na ba kayo?
Asawa na rin pala sa kanya.
Nagluto na ba kayo?
Ako, pwede ba ako bumawi?
O, babawi daw si Justin.
Asan yung mga nanay ko dyan? Mga nanay ko! Nanay! Nanay!
Dito ako! Sino dito yung mga anak ko?
Mga taxi, mag-ingay!
Okay!
18, mag-ingay!
Ay, grabe. Yes, alam niyo kasi.
Saya, ang saya. Ang saya.
Nakaka-hype. Kaya namin syempre.
Dati 250 lang kayo.